Clap. Go.
What's up guys, panibago natin video. So, bali pumunta tayo sa Candle Monument. Bali, hahabol lang tayo. Kasama natin si Kuya Peter at si Kuya Benji. Bali, tatlo lang kami. Hahabol lang ako guys. Alright, alas 8 na. 8:38 na, nandito na tayo sa may Marilao. Bali, umalis ako sa bahay namin ng alas 6. So, takbong mamaw tayo, alright. Takbong 30. So, ayun, habol natin sila guys. So, ayan guys, bali dito na tayo liliko sa may Pure Gold ng Bocaue. Alright, pa ano to, pa Philippine Arena. So, matadaanan natin siya. Whew. Alright, tanghali na. Alas 9 na guys. Alright, alas 9 na ng umaga. Slow takbo natin. So nga lang traffic. Grabe. Sobrang traffic. Alright. So ayan na yung Philippine Arena guys. Alright. Philippine Sports Stadium. Ayan. Bali guys, itong ride na to is first ride natin sa 2024. Alright, Candle Monument. Grabe. Pagod ako, wala tayong ensayo guys, lugi. Sabi ng dalawang kuya natin, short ride lang to. Pero sa akin, parang long ride na to. Wala tayong ensayo. Wala tayong bike. Grabe. Grabe yung short ride nila. 63 kilometers. Eh, balikan. Bali, 120, 126. Grabe sila. Grabe sila sa akin. Alright. Habol pa tayo. Wawa talaga. Laspag. Pinupulikat na nga ako guys eh. Lakas pa ng hangin. Sobra.
Ayun guys, traffic dito sa may ano, papuntang Norzagaray. Alright. Ah, grabe. Nalagpas na tayo ng barang ay ano, bayan ng Guyong. So ayun guys, bili muna tayo ng ano, Sting. Tapos Matotops and then Lemon Square. So ayan, malapit na ako malaspag guys, papunta pa lang. Wala kasi tayong ensayo. So bali nandito na tayo sa may ano, Santa Maria, sunod na ito, Angat na. So liliko na rin tayo. Lapit na tayo sa katotohanan. <laughs> Bali nababagot na yata sila Kuya Peter doon tsaka si Kuya Benji. So ayan. Hindi ko alam kung saan kami magkikita mamaya. Baka doon na siguro. Ayun guys, bali papasok na tayo ng Norzagaray. Alright, pasok na tayo. Sunod na ito, Angat na. Woo! Papasok na tayo ng Angat. Alright. Woo! 9 na. Bali, nasa ano na tayo? Barangay Banaban. So, 1 and first and then second, third. May fifth pa yata yan. Banaban guys. Alright, malapit na tayo sa DRT guys. Ng arko. Right. Ayun guys, nandito tayo sa may arko ng DRT. Ewan ko, nandito sila kay Benji. Nantay yata tayo. O hindi na. Nanda na sila. Wala na, umabante na nga sila. So yun, abante na rin tayo. Bali guys, eksakto ang alas 11 lang dito na tayo sa may ano, DRT. So ayun, abante tayo kasi umabante na sila. So ayun, naboring sila kakantay dito guys. So ayun, habulin natin sila. Alright, maghahabol na naman tayo. Ay nako. Guys, bali huminto tayo dito sa may tindahan. So ayan, nag-refill tayo ng tubig. And then bumili na tayo ng pagkain, baka wala tayong mabilhan sa taas. So ayun, diretso na tayo ahon guys. Bali, pag nagutom tayo, tsaka na tayo manananghalian. So 11:10 na. So bali, makikita lang daw kami doon sa Candle Monument. Doon na daw kami makikita. Bali, nasa Barangay Akle na sila. So malayo na yun sa atin. So bali, ahon na tayo, dire-diretso na to guys. Puro ahon na to. Alright, bali tanghali na, mainit. So malalaspag talaga tayo dito. Kailangan natin ng tubig. Tubig lang ng tubig. So ayan guys, babalik ako kay mamaya. Ayan guys, nagsisimula na yung ahon. So bali itong ano na to, nadaan ako na kasi. Bali pumapatok to ng 15 gradient. 18, ganyan. Ah, grabe. Tarik. Whew. Bali, nandito na tayo sa may Barangay Akle. So ayan, later liliko na tayo, mag right side na tayo. So ahon yon. Bili na muna tayo ng tubig doon sa may kanto, sa may palengke. So ayan. So wala na dito sila. Bali, nasa Candle Monument na siguro sila kay Benji. So diretso na tayo doon guys. Ahon na tayo malala. Woo! Grabe. Pagkatapos tayo ng lusong, Ayun, nasa Barangay Akle na tayo. So mamaya liliko na tayo. So ayun nga guys, bali naka right na tayo, turn right na tayo sa may unang kanto sa may palengke. Pagkababa ng Akle. So ayun, nakabili na tayo ng tubig. So bubunga dito is may ahon. Mga siguro mga 18 gradient to 20. <laughs> Good luck sa akin. Ako'y pagod na din talaga. Right. Sa totoo lang. So ayan guys, ano yung ahon. Alright. Tarik niyan. Oh, grabe. Marcha talaga tayo. So hindi lang isa yan guys, bali dalawang ahon yan. Alright. Oh, pagod na ako sa una. Ito pa. Ganon din yung gradient niyan guys. 18, 19. Kapakot. So pagkarating doon sa isang kanto guys, bali magra-right side kayo. So ayan, ahon na naman to. Bali nasa kalahati na yata sila Kuya Benji. Sabi nung tao doon, nagtanong kasi tayo. So ahon na naman. Ayan. Woo, grabe. Pahinga muna tayo. Alright. Tanyo naman yung ahon guys. May ahon pa. Alright, pero malapit na tayo guys. Grabe, ang tarik guys oh. Nabudol na naman tayo. Grabe. Guys, bali nandirito na tayo. So ayun, mag-register tayo dito. So ayan, and then mag-sting tayo tapos magka-cup noodles kasi wala pa tayong kain. Ito na yung pananghalian natin. So ayan, bali doon tayo ahon. Yan yung rough road na yan. Dire-diretso yan hanggang taas. Bali, sabi ni ate, ang entrance ng bike, barangay fee lang naman yun. So 30 pesos lang. Pag overnight siguro 60 tayo. Pag bikers. Tapos kapag mga nakamotor hindi na nakasasakyan, 100 per head. So dodoble lang yun pag nag-overnight kayo. So may promo, pag lima kayo, pataas 500 yun. So yun, makakapagpa-promo kayo guys. Alright. Ayan. Ako na tayo guys mamaya. Pero kain muna tayo. Balitaan ko kayo mamaya. So ayun guys, nakikita nyo ayun oh. Pahila. Mga magda-downhill yan sila. Mga naka full sus. Balik kakatapos natin kumain. So ayan, tulak na tayo pa Candle Monument. So ayan, magtutulak talaga tayo dito. So ayan, ganyan lang yung daanan. Matarik. <laughs> Alright, tulak mode.
So ayan guys, bali buhat mode tayo. So binuhat ko na yung bike ko. So ayan, pwede nyo naman iwan sa baba yung bike nyo kung tinatamad kayo or pagod na kayo. So ayan, basta may dala kayong padlock. Right, paiwan nyo lang doon sa may tindahan, pwede naman. Sabi daw ni ate. Alright. Oh, pagod. So ayun nga guys, bali nandito na tayo sa Candle Monument. So nakita-kita na kami, kakarating lang din nila Kuya Benji and Kuya Peter. So sakto lang din. So pagkatapos namin mag-picture dito, uwi na kami, diretso na kami agad. Para hindi tayo magabihan dito sa Bulacan. Right. So ayun. So ayun si Kuya Peter nandun. Mamaya picture-picture na rin. Alright, so ayun na yung kandila. Ayan. Whew. Kapagod. Grabe yung ahon. Budol. Pero solid naman. Payapa, tapos malakas yung hangin. Ayan. Ayan na yung view. Nakikita nyo yung view. Yan. Napakaganda. Kita yung buong Bulacan. Paano ba naman kasi puro ahon eh. Diba? Whew. Ayun guys, napakaganda talaga ng view. Alright. So, napaka-solid guys. Kasi nga, so ayan yung view. Makapagpa-relax ka talaga. Tapos malakas yung hangin. Pwede rin dito mag-camping guys overnight. So yun, lalaki ng tent dito. So napaka-solid. Napakalamig, napaka-presko, napakapayapa. So yun, malayo sa, alam mo na, mga usok. Alright, sa pollution. So bale, may signal naman dito, malakas na may signal dito end to end. So kung may data kayo. Bale doon sa pinakababa sa may tindahan, may wifi naman din doon. Ayan nga. Woo! Grabe, napakaganda. Ayan guys, paano magbaba ng bike sa hagdanan. So ayan, ganyan lang ang technique. So ayan, brake, brake, brake nyo lang. So ayan, ganyan lang din ang ano guys, yan. Para hindi kayo mahirapan kaysa buhatin nyo. Bali, nakababa na kami. So ayan, pauwi na kami guys. Alright, rata-rata na ta guys, lusong. And then ahon. Alright. Ayan. Ay. So ayan guys, sana nag-enjoy guys sa ating Candle Monument na puro only ahon and then tulak. So dito ko na tatapusin yung ating vlog natin guys kasi malolobat na ako. Ayun. Please subscribe my YouTube channel guys and then follow my page. Then sa TikTok meron din tayo guys. So ayan lang guys, sa ulitin. See ya! Bye bye!